Hello, hello mga kamixvlog. Good morning. Yung crayfish natin, may masamang nangyari sa kanilang lahat. Hindi maganda yung umaga kung to mga kamixvlog, no? Ayan. Patay. Lahat sila namatay mga kamixvlog. Ang tagal ko inalagaan, tatlong buwan, tapos ganitong nangyari, nagkamatay. Kasi kahapon mga kamixvlog, may dumating na ano, kahapon ng ha- tanghali. May dumating dito na yung naglalagay ng mga naglalagay nagpa, naglalagay ng mga pagkain ng daga, kasi lahat ng paligid dito mga kamixvlog, lalo sa mga bahay, naglalagay kami ng nagpapa may may ano rito, may company na naglalagay ng pagkain ng daga, tapos nag-i-spray ng ano para sa langaw kasi nga uh, spring na, mag ano magtatag-init na, marami ng langaw. Tinakpan ko naman mga kamix vlog, kaya lang ito pa rin yung nangyari. Pero yun talagang tinitingnan ko rin na dahilan. Uy, buhay pa yung isa. Yun mo. Buhay pa yung isa, nagalaw. Ayan. Yun, gumagalaw pa yung isa. Yun talaga mga kamixvlog na yung tinitingnan kong dahilan kung bakit namatay itong aking mga crayfish. Kasi three months ko naman sila inalagaan mga kamixvlog. Wala silang ano, wala silang walang nangyari sa kanila. So napalaki nga natin ng ganyang kalaki. Tas biglang tas biglang ano mga kamixvlog, yun lang ang ginawa. Nag-spray sila kahapon dito, buong paligid inisprayhan. Lahat yung paligid inisprayhan. Nakalimutan ko na sabihin na wag mag-spray dito kasi mayroon akong aquarium. So, ayan nga, wala, mapapansin niyo wala masyadong langaw ngayon, oh. Dati, pagka ganitong oras, marami naglilipad dyan. Pero wala naman nangyari sa ating mga guppies. Itong ano lang, itong crayfish lang natin, oh. Ayun yung isa gumagalaw-galaw pa. Ay, ayun, oh. <coughs> Ayun, ang lalaki na nito mga kamixvlog kasi magpo four months na dito sa akin. Kahapon ng gabi pinakain ko, pero kaya pala hindi na sila masyadong active. Pero yung mga guppies natin mga kamixvlog, ano, parang walang nangyari. Pero hindi ko alam bakit dito sa ating crayfish patay silang lahat. Ayun oh. Pero yung isa gumagalaw-galaw pa dun, oh. Gumagalaw-galaw pa, oh. Oh, oh, gumagalaw-galaw pa.
Naghihingalo pa pero itong, itong ano talaga, itong pinakamalaki yun, nanghinayang ako talaga dito sa mga to. Wala. Patay lahat. Pero yung ating mga gapis, no, wala namang nangyari. Walang nangyari sa gapis, yun. Ito lang talaga. Ito lang talaga yung ating crayfish ang nawala. <coughs> Namatay silang lahat. Saklap naman, oh. Ang pangit ng araw na to mga kamis vlog. Nalagaan ko ng mahigit tatlong buwan. Lilipat ko na sana sila sa malaking pan. Kasi tag-init na. Ay, nako. Saklap nung nangyari naman, oh. Kaurat, gusto kong maiyak. Sana makaka-recover pa yung isa. Gumagalaw pa siya, lumalaban pa, oh. Ay, nako. Wala, tatapon na lang natin to. Wala eh. Sana nga pwede pang umorder dun sa inorderan natin ito kasi nung nakaraan umorder ako ng sam, ano, sampu, ay twenty nga yung inorder ko eh. Pero hindi dumating lahat. Ano lang pwede, ano, lima lang yung binigay sa akin kasi wala daw siyang stock. Wala siyang mga, kasi ang gusto ko yung baby talaga kasi para masubaybayan nyo hanggang paglaki. Kaya lang ito, nung lumaki, namatay namang bigla lahat. Pasensya na mga Miss Vlog, no? At uh, hindi maganda yung mood ko <laughs> dito sa nakita ko. Patay. Patay lahat yung ating mga ano. Pero walang nangyari sa crayfish natin, ay sa ano natin mga Miss Vlog. Sa ano, buhay na buhay yung ating mga gapis, oh. Pero iniisip ko din bakit itong mga gapis, bakit hindi, hindi, man, hindi naman namatay yung mga gapis, ang namatay lang itong ating mga crayfish. Ayan, oh. Pero sa tagal ng ano, sa tagal ng three months mga Miss Vlog, wala akong ibang ano, pinapalitan ko sila ng every every week or every three days, depende sa water quality na nakikita ko. Pinapalitan ko kaagad. Kasi araw-araw naman ako nandito, araw-araw ko silang minomonitor, chine-check. Kahapon lang talaga na may nag-spray dito kasi sabi ko sprayhan nga din dito kasi malangaw. So every three months nga sila mga Miss Vlog nag-spray, no. So di ko naisip na wag sprayhan dito sa likod. <coughs> Kaya ito nang nangyari sa ating crayfish mga Miss Vlog. Namatayin silang lahat.
Sana nga maka-order pa ako para matuloy ko pa rin yung balak kong gumawa ng styrofoam doon sa ano, sa likod, doon sa harapan ng pinto ng ating kalapatihan. Yung isa buhay pa rin, no? Nalaban pa rin siya. Ayun, oh. <coughs> Ito pa naman yata yung male. O nga, siya nga yung male. Siya nga yung lalaki. Gilaban. Kasar. <coughs> Hindi rin naman sa water uh, quality to mga kamis vlog kasi nagpalit ako mga kamis vlog ano pa, three days ago nung huling kuha natin ng video. Buntis na pa naman tong female na to mga kamis vlog kasi yung male, yung male nag, nag, nagyayakap sila nung nakaraan dito sa ilalim ng dahon ng bayabas, nagyayakap sila. O baka naman nagpakamatay itong ating mga crayfish. Pero malabo eh kasi wala eh. Kasi nung nagkuha ko ng video, nag-video ako nung nakarang ano, nakarang Friday ng hapon yata yun, no, tanghali. Ay, tanghali. Ano pa siya, buhay pa sila eh. Nagtatago pa nga sila diyan. Nag isa nakatuwad pa, tas yung isa nagtatago. So, yun nga, nag nagplate, nagpalit ako ng ano nun, nagpalit ako ng tubig nun. Wala na. <laughs> Walang buntot yung ating isang gapi. <laughs> Walang kulay pula, walang buntot. Pero nakakapagtaka talaga kasi itong mga gapis natin, walang nangyari. Oh, ang sisigla pa rin ng mga gapis. Sa tingin nyo mga kamis vlog, sa tingin nyo mga kamis vlog, ano kaya nangyari dito sa ating crayfish? Hindi naman to naging nag-water shock kasi nung nakaraan pa to, Friday ko pa pinalitan, ngayon lang sila namatay. Kahapon lang ako nagpa-spray. Sabi ko, sprayhan kasi sa harap ng bahay, likod, saka doon sa may kalapatihan natin, sa may gilid, nisprayhan din. Tinakpan ko naman siya, kaya lang itong banda rito mga kamis vlog, itong banda rito, itong banda rito, hindi natakpan. Tapos dito siya nag-i-spray, ganyan. Ayan, oh, patay nga yung gagamba, oh. Patay, oh. <coughs> Na, walang langaw rito ngayon, oh. Ganda, walang langaw, oh. Ayan, walang langaw. Dati pag ganitong oras ay daming langaw, eh.
Uh, so hanggang dito lang yung ating video mga kamixvlog. Sana nga maka-order pa ako dun sa inorderan natin ng crayfish kasi sabi niya first, first time lang daw niya nag-ship ng crayfish na gano'n. Nilagay nga sa bote kung napanood niyo mga kamixvlog yung ating vlog. Wala, ganyan talaga mga kamixvlog. Hmm. Sa, sabi nga nila kailangan tanggapin at uh, wala namang, di ko rin alam kung anong nangyari. Pero ang isa sa tinuto iniisip ko na dahilan dahil nga doon sa inisprayhan kahapon dito. Nakatakip naman to, ito nakatakip to, ito, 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 ito. Tapos yung kulay blue na yon, itong surf, ano to, ito, ayan o, nakatakip yan dyan. So wala, sana nga maka-order pa tayo ulit mga kamixvlog at uh, para matuloy natin yung ating ano balak na gagawin na styrofoam dito sa ating uh, likod ng, ay sa harap ng kalapatihan natin, sa may harap ng pinto. So salamat sa panood mga kamixvlog at uh, God bless sa ating lahat. At uh, maraming maraming salamat ulit, lalo na sa mga subscriber ko, sa mga bago kong subscriber. At sa hindi pa mga nakasubscribe, please subscribe mga kamixvlog at uh, sana dumami pa tayo. Sana maabot ko na yung one thousand subscribers. <laughs> So see you mga kamixvlog sa next video. Bye bye.